So ito guys, magti 3 years na ako sa Canada. Malapit na malapit na. Ilang buwan na lang. Naglalakad pa rin ako hanggang ngayon. <clears throat> Problema ba yon? Problema ba yon dito sa Canada kapag walang sasakyan? Yes! Magiging problema siya kapag nandito lalo yung pamilya mo, lalo yung mga anak mo, kasi ihahatid mo sila lagi sa school. At magiging problema yon kapag malayo ang papasukan mo. Pero sa kagaya ko na dati, ang pinapasukan ko lang ay malapit lang naman, dyan lang naman sa unahan konti, siguro mga tatlong kanto, apat. Kaya naman maglakad. So hindi problema para sa akin kung walang sasakyan. Magiging problema siya kapag nandito na yung mga bata, yung mga anak ko, kasi kailangan magsasakyan. Pagpapasok sila, hatid sundo. Kay winter, lalo winter, dahil makapal ang snow dito sa Yellowknife. So doon ka magkakaproblema kapag hindi ka nagda-drive. Pero kapag mag-isa ka lang at pwede namang lakarin yung pagpasok mo sa trabaho, ay okay lang yon kahit wala kang sasakyan. Lalakarin mo lang. Kaya hindi yun magiging problema. Pero base sa experience ko last year, dahil nag-evacuate kami dito dahil sa wildfire, kaya importante din na magkaroon tayo ng sasakyan. So payo ko lang sa mga parating dito, yung asikasuhin nyo kaagad yung ano, yung pagkuha nyo ng driver's license. Kasi it takes 1 year bago kayo makapag-drive dito, bago kayo makapag-test drive. Lalo na kapag wala kayong license galing sa Pinas, maghihintay kayo ng isang taon. Kaya payo ko sa mga papunta rito ay asikasuhin nyo rin kagad yung driver's license nyo. Huwag kayong gumaya sa akin na hindi ko binigyan ng pansin yung pagkuha ng driver's license. Kaya ngayon, hanggang ngayon, naglalakad pa ako. Kaya ayun mga katatay, isa yun sa malaking bagay na maasikaso kagad yung ating driver's license pagdating dito sa Canada. Saan ka man siguro sa Canada, yun ay kailangan naman talaga ng sasakyan eh.
Pero kung ako lang mag-isa, kaya na ano, maglalakad-lakad lang ako kasi malapit lang naman ang mga bilihan. Siyempre, lalaki naman tayo, kaya nating magtiis ng ganun. So, ayun. Yun ang maipapayo ko sa mga parating dito ay asikasuhin nyo kagad yung driver's license nyo. Okay? Para hindi na kayo magsisi kagaya ko balang araw. <laughs> Kaya yan, sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. At kung hindi nyo pa ako napapollow ay pakipollow na lang. Tsaka sa mga hindi pa nakakabili sa akin ng sapatos, bumili na kayo. Nagbebenta na rin po ako ng sapatos ngayon. Thank you.